ang San Carlo City Children and Women's Affairs Incorporated may buyog sa pagsaulog sa International Women's Day nga nagdala sa tema ng Women's Roles and Development in Nation Building didto sa City Auditorium yetong Marso 2, 2013. Midagsa ang mga kababayanan nga nagagikan sa 18 kabarangay ng syudad. Si SP member Victoriana Kabili, chairman sa si Committee on Women and Family, nagkanayon na ang mga kababayanan dako kay og tahas dili lang sa pamilya ilabi sa katilingban. Nagpasalamat si Kabili sa lokal nga gobyerno sa syudad sa walay puno nga suporta sa mga kababayanan ug kabataan. Sa Marso nga gitawag og Women's Month, meaning bulan sa mga kababayanan. Mao kini bulan nga ihalat alang sa kanato tanang mga kababayanan aron ipa nato kanato ng kita dako o papel sa paglambo sa atong katilingban gihimugatan ni SP member Oring Maskunyana ang Presidential Proclamation 224-227 Series of 1988 na ang bulan sa Marso gibutiyag ng International Women's Day ug ang panultihon na ang kababaihan gabay tungo sa tuwid na daan. Siya miingon usab na ang lokal nga gobyerno sa syudad adunay panglantaw sa mga kababayanan pinaagi sa paghatag og mga livelihood programs o trainings sama sa manicure and pedicure, meat processing guban pa aron makatabang sa panginabuhian sa pamilya. Lawa. Atong gisapulong ang kalibutan ng international. Kalibutan ng mga babae na may tema na Women's Roles and Development in Nation Building. Gidugagan po ni ni Presidente Pinoy ang um kababaihan gabay sa pagtahak sa tuwid na daan. So, recognized ni Presidente Pinoy o unsa na kaimportante sa pagpadalagan sa pang Proclamation number 224 o 227 kani atong 1986 o ang RA 6949 sa 1990 ang bulan sa Marso i ng na National Women's Month gipahimang nuan sa mayor ang mga kababayan nga mamahimong responsable ug maoy mugiya sa ilang mga kabataan. Dugang pa ni Mayor Gingo nga padayunon ang panagambitanay para sa kaayuhan sa komunidad. Sa pagbuhi, uh, pagalam sa ato ang mga pamilya. Una, kaya lang, karon sa ato ang pagsilibrar sa ato ang International Women's Day karon, ato ang yun ang dinit lang sa ato nga pamilya ko sa uban nga kita taksa taksa kanato gihibog parehas taksa taksa kanato ay taksa taksa pod nga mga importante nga responsibilidad sa ato ang awilingon, sa ato nga pamilya ug lagi sa atong komunidad nagandam usab og dance number presentation ang mga kababayen nga moy mihatag kalingawan sa nasangpit nga kasaulugan